Isa din pala sa reason ng pagkakaroon ng dandruff kung bakit naglalagas yung buhok natin dahil natatrap yung mga product build up sa hair follicle sa ating scalp. Kaya pala nung regular akong gumamit nitong Salt It Up Scrub ng Pop and Bloom, napansin ko medyo kumapal na yung hair ko at wala na talagang mga product build up o mga dandruff sa anit ko. Dahil sa main ingredients niyang salt, talagang na-exfoliate niya yung aking scalp. Napakadali lang din niyang gamitin dahil ikakaskas mo lang yung pinakang salt dun sa iyong head and pwede mo na rin siyang gamitin as shampoo. By the way, after mo nga gumamit nito, kailangan mo mag-conditioner dahil medyo may pagkalagkit siya after wash. At good news, pwede rin siya sa mga batang may mga kuto dahil nakakatanggal din po siya ng mga kuto, kuyumad, mga lisa. At dahil problema ko nga sa anak ko ang pagkakaroon niya napakaraming kuto, ginamitan ko nga ito at yun, na-lessen na yung mga kuto niya sa ulo. At kung problema mo nga ang pagkakaroon ng dandruff at maraming hair fall, ito na yung pagkakataon para itry mo itong Salt It Up. Ilalagay ko yung link dyan sa yellow basket para kung gusto mo mag-check out, i-click mo lang yan para makapag-check out. By the way, kakaunti stock kaya bilisan mo na ang pag-check out.